May pagkakataon na minsan maraming nahuhuling isda dito sa amin. Tulad ngayon, nakahuli naman dito ang Tiyo Kulot ng isdang katsawan kung tawagin dito sa amin. Mahaba itong isda na to at may pagkatilos din yung kanyang nguso at matatalas yung kanyang mga ngipin. Nasa 3 kilo nga pala mahigit itong isdang ito at ito yung ating bibilhin na yan. Sariwang sariwa, bagong huli pa lamang. Pagkatapos ng timbangin ay kinuha na nitong kapatid ko na si John Mark para magayat na at mailuto na rin. Tinanggal na nga lang niya ng kaliskis at ano, grabe, sariwang sariwa po ito. Pagkatapos naman niyang kaliskisan ay saka naman ito ginayat. At oo nga pala, may mga itlog na rin nga pala itong isdang katsawan na to. At pagkatapos ngang gayatin ay ito naman ay isasaing ng nanay ko dito sa may palayok at yung nasa ilalim ay tuyong kalamyasan yung aming gagamiting pang-asim. At ito nga pala ay nabili namin na may itlog, ayan, kaya isinama na rin namin. At yung nga pala mga binubong niyan, mas malasa rin. Pero para sa akin, mas malasa yung itlog ng mga dorado kaysa dito sa itlog ng katsawan na yun, grabe, napakalaki. Dalawang mahaba po na itlog yan. At yan, bali, isinalansan nga lang dito, tapos nilagyan na ng bawang. Bukod doon ay meron nga pala kami dito ang dalawang pirasong manok at saka isang pato. Birthday nga pala ngayon ng kapatid ko na si Kuya Ronnie kaya magluluto tayo ng panghapunan. At tatlong pato nga pala yung kinatay natin, hindi ko na lamang pinakita sa video dahil baka ma-restrict tayo. Tapos maglilitsyon din tayo nitong dalawang manok. Itong tatlong to, ito ay lilitsyonin natin, turbo yung ating gagamitin. At syempre para mas malasa ay naggaya tayo dito ng mga rekado. Ayan, may toyo, may sibuyas, may kamatis, may bawang, may paminta yan at saka meron ding seasoning para lalong sumarap. Tapos syempre nilagyan natin ng palaman dito sa loob itong ating tuturbuhin. 45 days nga pala itong manok natin na to. Tapos ito ay lalagyan din natin itong salay. Ayan, o tanglad kung tawagin sa ibang lugar para mas mabango at mas masarap itong ating tuturbahing manok. Ayan o, grabe. Syempre, minasage-massage natin yan kasama dun sa ating pinagbabaran para lumasa at lalong sumarap itong ating lilitsuning manok. Tapos, sinalang ko na rin dito at dahil sa dalawa lang yung kasa, ipanghuhuli na natin isa lang yung pato. Tapos yan, nilagyan ko pa rin dyan ng mga rekado sa ibabaw. Tapos, tinakpan ko na at isinet sa isang oras. Babalik na rin nga pala natin yan mamaya kapag nakakalahating oras na siya. At pagkasala nga natin ng manok, chinek ko itong ating sinaing na katsawan. Ayan, kumukulo na. Tinanggalan ko na nga lang ng takip dahil umaawas at grabe, napakabango po, nakakagutom na kagad yung amoy. Habang nakasalang yung turbo at niluluto yung isda, ito namang ayama ay ating lilingilin. At yan, bali, nanghuli nga lang pala kami dito ng mga ilang pirasong babaeng ayama doon sa palaisdaan natin para pag nagluto tayo ay maisama natin ito. At syempre, kumuha na rin ako dito ng dalawang yelo. Ibababad natin muna itong mga ayama para makatulog. Nilagyan ko lamang muna ng tubig, aantayin natin ang mga kalahati hanggang isang oras bago yan linisan. Pagkatapos noon, ay binalikan ko itong ating nililitsyon. Ayan o, luto na itong ibabaw, kaya babaliktarin na natin. Tapos, sinet ko na ulit hanggang kalahating oras pa ulit bago natin to balikan. At habang nagluluto nga natin yung manok at pinapatulog yung mga ayama, ito namang bagungon ang ating lilingilin. Bagungon nga pala po ang tawag nito dito sa amin. Ito yung mga suso na kalimitan ay nakukuha sa mga sasahan at ito naman ay doon natin nakuha sa ating inaryendong palaisdaan. Malalaki po ito at napakasarap po nitong igataan. Pero syempre para mas madali pong matanggal ang kanyang laman, kapag sinupsup na, kailangan po ay bawasan natin yung kanyang nguso at putulin po itong kanyang bandang puwetan. Medyo mapait din po kasi itong banda dulo nitong mga bagungon. Lumot nga pala po ang kinakain nito sa palaisdaan kaya kapag hindi siya natanggal, medyo mapait po yung lasa. Ayan, ganyan lang po yung saktong putol para kapag niluto na siya ay mabilis po siyang matanggal. Pero alam ko po sa ibang probinsya, iba ang tawag dito. Comment nyo naman po dyan sa baba. Pero dito sa amin sa Oriental Mindoro, bagungon po ang tawag niyan. Nung medyo maliliit pa nga lang po kami ay dumadayo talaga kami ng pangunguha o paghahanap nito mga bagungon. Pagkatapos ay ibinebenta po namin yan kada tabo po. Ayan. O kaya naman po ay ipinapalit namin ng bigas. At yun, habang nga po tayo nagpuputol ay dinalan tayo dito ng nanay ko ng kape. Kaya tara, magkape muna po tayo. Pagkatapos ko naman pong magputol, ay huhugasan naman po natin to ng maayos para matanggal po yung mga yamugmog o yung mga maliliit na peraso na pinagpukpukan po natin to dahil medyo matalim po yun, kailangan ay hindi siya mapasama kapag niluto na natin to. At dahil nga po ito ihahalo natin sa sabaw, brinash din nga pala po natin itong kanyang shell para mawala po yung mga dumi at putek. At yun, maya maya po binalikan ko itong ating manok at natapos na po ulit yung timer, luto na ang ating turbong manok, napakabango po. Nakakatakam po yung kanyang balat. At yun, hinango ko na nga po dito at mamaya ay isasalang naman po natin yung pato. Ay no, grabe. Siguradong napakasarap po niyan mamaya. Ito naman pong pato, bale ito po ay nilagyan din natin ng rekado sa loob, nilagyan din natin ng salay, tapos ibinabad din po natin doon sa rekado. Isasalang rin po natin to, ayan, medyo malaki po siya. Pero siguradong masarap po ito mamaya kapag nalechon na rin po. At may mga alaga rin nga pala po kaming pato pero binawasan na po natin. Ayan, tatlo po yung binawas natin. Yung dalawa ay adobo sa gata, ito naman po ay ituturbo natin. At yun, bali isinet ko na rin po ng 200 tapos isang oras po natin lulutuin. 30 minutes po kabilaan. At habang nakasalang nga yung pato natin, ito naman pong mga yama ang ating binalikan at tulog na po sila. Ang pagbababad po ng tubig na may yelo sa mga ayama, ito po ay para makatulog lamang po sila, hindi po sila dito namamatay. Kapag tinanggal niyo po sila dito sa tubig na pinagbabaran at nakarecover po sila, sila po ay magigising na at mabubuhay po.
Yan po ay para lamang sila ay makatulog nang sa gayon ay malinisan po natin ng ayos. At yan o, napakatataba po, madilaw po yung kanyang tapis, kita na kaagad yung kanyang alige. At syempre, yung tubig na malamig pa rin po yung atin munang gagamitin kapag bira siya. Mamaya na po natin sila huhugasan dahil mahirap po kapag nagising ito habang naglilinis tayo. Yung ganito pa naman pong sukat ay katalasan ng kanyang sipit. Talagang mas masakit po itong makasipit kumpara doon sa iba. At yan, kailangan pong mawala yung mga dumi na naandyan dahil po kukunin natin mamaya ang sabaw. Minsan po kasi ito yung nagiging dahilan kung bakit sumasakit po ang tiyan ng ibang kumakain ng alimango. Kaya maganda po dapat yan ay malinis. Baka po nagtataka kayo sa ating mga bagong followers, yung ayama po dito sa amin at sa alimango ay isa lamang po yon. Nagkataon lamang po talaga na nakasanayan po namin na ayama ang tawag dito sa lugar namin. At yan, kung mapapansin nyo po, kita na kagad po yung kulay dilaw dito sa may tapis. Kapag bumili po kayo, pwede nyo po yung tingnan kung papayag po yung nagbebenta. Nag-get na rin po tayo ng mga rekado, nagpainit ng kawali at mantika, oras na para maggisa. Nilagay ko lang po dyan ng sibuyas at bawang, tapos luya at siling berde po. Gigisa-gisa lang po natin to, tapos nung nagisa na, nilagay ko na po itong ating mga babaeng ayama. Lahat nga pala po ng mga ayama na ating lulutuin dito ay puro babae po at siguradong matataba po ito. Tapos nilagay po natin itong kalahati ng ating gata. Papakuluan muna po natin, mamaya natin ilalagay yung kalahati. Tinakpan ko lamang po para mabilis maluto. Tapos binalikan ko po itong ating pato, naka 30 minuto na po. Kaya babaligtarin na po natin. At yan, napakaluto nga po nung kanyang balat. Hindi ko po ini-expect. Ito nga pala po yung unang beses na magtuturbo kami nitong pato. At yan, binaligtad ko na nga lang po. Tapos isinalang ko na po ulit. At panibagong 30 minutos po ulit para dito sa kanyang kabila. At yun, maya-maya naman ay binalikan ko po itong ating nilulutong ayama. Kumukulo na po. At ito po ay mas maganda mahalbusan ng todo para mamaya ay ayos na ayos. Ito naman po ang ating sinaing na katsawan ay pinatay ko na po ang apoy dahil paiga na po yung patis niya. Okay na po ito, lutong-luto na, ang bango po at siguradong napakasarap po niyan. At ito nga pala po ay pako, ito po ay hahalo natin mamaya doon sa ating nilulutong ayama at saka po doon sa bagungon. Bali ayama, saka po bagungon at pako yung ating igagatan. Pagkatapos ko po maghimay ng pako ay kinuha ko na itong ating mga bagungon. Ayan o, sariwa po lahat ito. Ito naman ay ating igagatan dito kasama ng ayama. Nilagay ko na po yung kalahati ng gata natin. Nilagyan ko ng asin, paminta at saka po seasoning. At dahil malapot nga pala po itong gata natin, nagdagdag ako dyan ng konting tubig. At ito pong luyang dilaw, muntikan ko pa pong makalimutan, buti na lamang nalaala ko at inihabol ko na lang po dito, okay pa yan. Tapos nilagay ko na po itong pako, mabilis lang po itong maluto. Bago ko nga po pala ito inilagay ay sinigurado ko na luto na yung ating ayama.
At makalipas nga po ang ilang sandali, tinikman ko na yung sabaw natin at dahil okay na yung lasa, luto na ang ating ginataang ayama na may bagungon at pako. Tapos ito naman po ating litsong pato ay luto na rin po. Ayan, napakaganda po ng kanyang kulay. Napakalutong po, ayan oh. Kaya po kinuha ko na rin po. At dahil luto na nga po lahat ng aming pangulam ay tinawag na po ang aking pamilya, oras na para kumain ng hapunan. At yan syempre gagayatin po natin yan mamaya. At ito naman po yung katsawa natin, inihain din po natin. Nagayatin nga pala po ako dyan ng pipino. Tapos ito naman po yung adobo po sa gata na pato, napakalambot po niyan. Tapos napakasarap po syempre. At ito yung ating nilutong bagungon na may ayama. At ito po yung kapatid ko na may birthday, si Kuya Ronnie. Siya na po yung nagayat nitong ating tinurbo po na manok. Ayan o, ganda po ng ating pagkakaluto. At yan o, lutong-luto po hanggang sa kaloob-looban. Tapos ito naman po yung ating litsong pato, ginayat na rin po. Ayan, malasa rin po yan.
Ba't iba ng liit ang plato mo?
Bukanan ko daw siya.
Si Kim Joy. Yun, tadling. Una. Masabog ko na.
Kimchi oh.
Hindi na.
Ang chicken. Pareho lang chicken to. Tinamay ko na ha.
At yan, ang makasandok na nga sila ay sumandok na rin ako nitong sa akin. At kung mapapansin niyo itong aking plato, punong-puno talaga. At yun oh, kumuha na rin ako nitong isang ayama. Kumuha rin tayo dyan syempre ng bagungon. Tara, Kain po tayo. Ayan, napakasarap po at iba't ibang klase nga pala po itong ating hapunan na to. At syempre, happy birthday po sa aking kapatid na si Kuya Ronnie. Tapos ito pong bagungon, napakaganda po. Saktong-sakto lang yung luto natin. Napakalinamnam po at napakasarap po. Tapos ito na nga po ang totoo kung mataba talaga. At yun, binuksan na nga po nitong kapatid ko na si Kuya Dayo yung kanyang nakuhang ayama. Punong-puno po ng taba o aligi. Ayan, dito po sa amin ang tawag po dyan ay piga. At iyan oh, grabe, napakalinamnam po nito. Ang sarap pong ihalo sa kanin. Tapos syempre, ito naman po yung akin. At syempre, isa lang ang hiling natin dyan, sana ay mataba. At syempre, yung binuksan ko na nga po, ayun, bumungad na sa atin. Napakataba po. Napakaraming aligi. Ibig sabihin, napapanahon na po, mataba na ang mga ayama. At nung biniak ko po, ayan, hanggang sa kaloob-looban ay meron talaga siyang piga. At pasintabi na naman po para po sa mga hindi kumakain ng alimango, ayan, at para po sa mga allergy, ayan. At doon naman po sa mahihilig sa seafoods, ayan. Ito na po yung sign para bumili na rin po kayo at magmukbang ng mga alimango. Comment nyo naman po dyan sa baba kung magkano po ba ang rate ng mga alimango per kilo dyan po sa inyong probinsya para magkameron din po kami ng idea at nang maipagkumpara natin yung presyo po dyan sa inyo at yung presyo po dito sa amin. At yun no, gumamit na nga po ako nitong kutsara dito dahil hindi na po matuklap at punong-puno po kasi hanggang dun sa loob. Kahit po hindi ganon kalalaki itong aming mga alimango, ito po yung mud crabs na tinatawag o yung native dito sa amin, pero hindi naman po ito magpapatalo pagdating po sa taba o aligi. At syempre, medyo mahaba po ang video na to. Sobrang salamat ko po kung hanggang ngayon ay nandito pa rin kayo at nanonood. Maraming maraming salamat po. Sa atin pong mga bagong followers, welcome po kayo dito sa ating Facebook page. Bisitahin nyo rin po ang ating YouTube channel. Ayan, meron po tayo noon, Marvin Almanon lang din po. At syempre sa ating pong mga solid supporters, ayan, sa ating mga silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si Marvin Almanon.